So, ito, natapos ko na. Haba. Ito isa. Lagyan ko lang ng fuse. Lagyan mo yung fuse. Ito mahaba, oh. Mahaba ito isa. Ayan. Ayan na. Ito, unbox natin. Yan, dito na yung fuse. Ito, tag-isa sila. So, yung fuse na in-order ko is 2 ampere. 2 ampere yung isa. 3 ampere. So, yung 3 ampere, dito ko ilagay. Yung 2 ampere, dito. Sa isa. Para safety. 2 ampere, 12 volts. Yes. Ito. Ah, ito na yung BMS na dalawa. Ito. Ganda ng BMS na to. Yan o. Ganda ng BMS na to. So, para dito yun. Ito, tinakpan ko muna kasi ginawa ko na. Yan. Ito yan. Ito lang. Ito, parehas lang yan sila. Dalawa binorder ko. Ano to? Yan. Ito. Active balancer. Ito na yun. Yung isa kong active balancer. Dalawa tong active balancer ko. Isa nakabit na. Yan o, nakabit ko na. Yan o, gumagana na o. Nakabit ko na. Isa. Ang para dito, ito, huli ko siya kanina order kaya hindi sila sabay dumating.
Ayan. So, 6 ampere na active balancer cord. Ayan, ano niya. Ayan. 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 So, ang di pa dumating yung voltmeter. Lagay natin dito para yung paa niya. Yan, yung paa. Pa dumating yung voltmeter. Yan, paa. Dito naman yan sa kabila. Ayusin ko na lang yan. Haba nito. Ang wire. Lagay dito yung wire. Tapos, connection dito. Salpak na lang. So, AC lang siya. AC to connect. Yan. Yung fuse. Kabit natin dito. Yan. Waterproof. Yan. Putulin ko lang to dito kasi para connect dito. Yung connection. Ayusin ko pa to bago ko to i-box. Yung isa, 3 ampere. Dito. Yan. So, ganda, waterproof. Ito. Lagyan ko na ng, kasi 3 series lang dito yung ano, negative. Yun yung negative dyan. Dyan ko ilalagay. Ito. Positive. Positive. Tapos to. Sunod-sunod. Kasi 5S yan. Series lang nilagay ko. Itong may negative.
Lagyan natin ito sa unang positive. Kasi ito yung may negative natin. May negative natin dito, positive.
Balancer naman to mga idol. So, ito yung negative, positive. So, ilagay ko muna mga idol.